Likot ng jabi mo.
<laughs>
Ano ba nga? Ba't nandito ka na? Baliktad!
Hmm, silaw na.
Ayan na, ayan na. Jabi mo, wala. Talagang diretso higa. Oh.
<laughs> Ayan, sige.
Yeah.
Ayan, sa semento ka.
Ano?
Malikot ka eh, aray.
Subukan mo naman.
Hindi makagalaw.
Paano ka gagalaw?
Hindi makagalaw.
Oh, ngayon.
Ang sakit sa ulo, sabi niya.
Galit na eh. Namula yung mata niya eh. Kaya ipilit na niya. Gusto niya eh.
<laughs>
Oh, bahala ka dyan. Bahala ka dyan.